Pupuntahan ko yung mga sisiw. Tahimik sila, relax. Hindi nila alam may mangyayari sa buhay nila ngayon. Kasi ang mangyayari niyan ay surprise! Magpapabakuna kayo, pagkatapos kukunin ko pa yung mami nyo. Kasi ililipat ko na siya ng bahay. So ngayon ang mangyayari, kayong magkakapatid na lang at saka yung pinsan nyo yung magkakasama sa isang bahay. Kasi si Mami Gilmore, babalik ko na siya doon sa kanyang unang bahay. Okay guys, kaya ngayon mag-relax muna kayo. Magsama-sama kayo, mag-bonding-bonding kayo sa ipil kasi mamaya it's showtime na. Now it's time guys. So ang gagamitin ko, <laughs> joke lang. Kaya ko naman. So this is, pag bumili kayo ng bakunang ganito, mayroon siyang kasamang yellow. So this is our bakuna for today's video. Hindi, for today talaga. Kasi ano pa, ito ang gagamitin ko sa kanila. So ito, syempre may kasama siyang pang-mix. Tapos yung kanilang pang-drop. Lamig! Tinitingnan nila ako. Wait lang kasi these are for you guys. Start na. So ito na yung bakuna. Alam ko guys, yung iba sa inyo dyan, familiar niya. So ito yung bakuna, para sa mga hindi pa may alam, ito yung diluent niya. So imimix siya gamit yung kanilang ganito oh. Yan siya. So guys, ito binili namin yan talaga para sa pang mga pangbakuna, panggamot para sa mga manok na ano kailangan ng malamig. So this is it guys. I will mix them, okay? Buti na lang talaga may arrow. Familiar na ako dito kasi sa mga brown eggers namin. Nagba-vitamins din kasi kami sa kanila. Like, depende kung anong mauna. Yung takip ang mauna o yung kuko ko. <laughs> Yun. So, ayan. Tapos, ito rin. Ayun. Ayan guys, so, diba? So guys, okay. Ay, may putot niya. Makanano na yun ulit. Yun. By parts, parts siya. Ayan. So, same din dito. Ayan. Kung hindi siya naputol, dapat may ganito siya. Tapos, ito is tatanggalin. Malambot lang naman siya talaga. Ayan, ito matatapon. Ayun o. Narinig nyo. Tapos, ito, siya ang ilalagay dito, guys, ah. Not the other way around. So, ito, ilalagay mo.
Sandali lang, ipupush ko lang to. Same din dito guys, tatanggalin lang. Tapos ito, igaganito. So, ganyan lang siya. Shoot mo lang yan siya. Tapos once na shoot na, once na okay na, malalaglag na yung kanyang gamot doon. Igaganito yan ha. O, diba? Tapos ibabalik mo lang ganyan. Tada! Magic! Wala na. Tada! Magic yan. So, yan. Okay. So, guys, ayun, okay na. Ngayon, tatanggalin na to. Then, ilalagay na yung nozzle niya yan. Oh. Tapos, push nyo lang. Pababa. Siguraduhin nakadikit kasi sayang din to. Every drop nito is mahalaga kasi 260 na ito. So, kailangan talagang pahalagahan. Every drop counts. Let's go! Ay, tumitimbang na sila. Mabigat na sila. In all cases. Yan. So, dito ako magbabakuna. Yung mga nabakunahan, ilalagay ko. It's time, make bakuna time. Uy, ito sila kababait, guys. Oh. Halika kayo. Halika kayo. Oh. Ay, kakit na. <laughs> Kung sino pa yung pinakamaliit, siya pa yung aking nakuha. Tada! Ito yung ano, inaalagaan ko na lang. Ito yung galing sa ano, itlog talaga na in-incubate ko sa bahay. So, ganito guys. Pwede ka magbakuna sa ilong tsaka sa mata. Sa mata tayo. <gasps> Oo, kakit na. So cute. Okay. Yan. Lalagay ko na siya dito. Hindi naman siya lilipad eh. Ay, siya mataas. Next. Tara, tara, tara. Wala pong nahirapan dito ng mga manok ha. Walang nasaktan. Saglit lang, saglit lang. Bakuna lang yan. O, diba? Ganun lang kasimple. So guys, magbabakuna na muna ako dito. Diyan lang muna kayo ha. Antayin niyo yung mami niyo. Tapos, para mabilisan, saglit lang.
Guys, pag magbabakuna ka na ikaw lang, pwede naman. Hawakan mo lang gently yung manok, ha? Okay? Sa mata. O, diba? Ganun lang kasimple. Ganun lang kasimple magbakuna ng isang kamay. Siyempre, yung nanay din, papatakan sa mata, sa ilong. Okay. So guys, magpaalam na kayo. Ay, wag na kayo pasaway. Nanonood yung mami niya, oh. Nag-aaway-away <laughs> sila dun. Bye-bye, guys. Kukunin ko na yung mami niyo. So, it's time para malutas or mahiwalay sila sa kanyang mga anak. Tara, tara tayo sa kabila. Lagay ko to dun sa kapatid niya. Uy, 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 judging. No, no. So, eto, ilalagay ko na dun sa kapatid niya. Kapatid niya. Ayan, kapatid mo. Palitan ko lang yung tubig nila. Fresh water. Okay, guys. Here's your water. Ngayon, maingay pa yan sila. Mamimiss pa nila yung mami nila. Pero sa katagalan, makakalimutan din nila na mayroon pala silang mami. Tapos naman, magiging okay na sila, hindi na sila iiyak. Kasi, alam nyo guys, ako na ang kanilang magiging bagong mami. So guys, yun ang aking pagbabakuna, ang pagbakuna ng B1B1 sa aking mga Bulik Gilmore na mga chikiting. Hanggang sa susunod, subaybayan nyo lang ako lagi para sa aking Manok Adventures. Bye-bye!